Ayan guys, uh, good morning uh, sa inyo. Uh, dito naman po tayo. Uh, uh, mag-share naman tayo ng kunting kaalaman pa, para sa pagpipintura ng bubong o bago magpintura ng bubong. At syempre, huwag niyo na rin sanang kalimutan na i-subscribe ang ating uh, channel. Ayan. Uh, samahan niyo po ako. Let's go! So, ito na, mag, uh, tayo po ay magpipintura ng bubong. Uh, bago natin, uh, uh, bago natin niya siya pinturahan, nilagyan muna natin ng sealant yung mga pinakuan kasi medyo may kalumaan na yung bubong niya. Yan. Uh, ito yung ano, uh, uh, sealant na ginamit natin. Proseal, uh, clear, multipurpose silicone sealant, Proseal clear. Ayan, clear. Ayan, clear. Ayan ang ginamit natin na sealant para sa uh, bubong. Uh, kagaya nito, uh, pinako, nilagyan natin niya ng sealant. Paglalagay niya, uh, manipis lang. Ayan. Para hindi siya bumumbok pag pininturahan natin. Tapos, ang presyo nga pala ng sealant na ganito, uh, one hundred ninety, one hundred ninety-five. Uh, depende sa brand na bibilihin nyo. Uh, iba-iba kasi ang brand ng uh, sealant. May medyo mahal nito, two fifty yung A B C. Uh, ito, maganda na kasi itong uh, Proseal nito, uh, kaya ito na lang ang binili ko. Sisubok ko na itong ginagamit. Uh, ito na nga pala, lahat naman naman ng pinakuha natin, uh, nilagyan natin ng sealant. Kasi medyo may kalumaan na yung bubong. Ayan, uh, nilagyan natin ng sealant para iwas tulo. Ayan, lahat yan, uh, nilagyan natin. Pagkatapos natin i-sealant, i-epoxy naman natin, epoxy primer. Uh, para uh, maalis yung mga kalakalawang niya. Lalahatin na natin to kasi may mga kalakalawang. I-epoxy primer na natin yan. Uh, ang ginamit natin nga palang epoxy primer ay uh, Gilder. Ayan. Ito, ito. Ito na lang ang ano natin. Yan. Ang ginamit natin na epoxy primer ay Gilder. Ito nga pala, uh, isang patong mo pa lang, uh, subok na, makapal na kaagad yung daan niya. Kaya ito yung ginagamit ko kasi isang padaan mo pa lang, ah, makapal na agad. Hindi na nakikita yung uh, mga kalakalawang sa ilalim. Kaya mas maganda to, lalo na kung dodoblehin nyo pa ang patong. Better kung doble kasi mas maganda ang ano niya kasi makapal. Yan, ang Gilder. Subok na din yan, ang Gilder na yan. Epoxy primer.
Ito nga pala yung ano, yung in-epoxy natin. Oh. Bale ito, isang patong pa lang siya. Makapal na kaagad. Yan, ini-epoxy natin, in-epoxy primer natin. Lahat na natin ito epoxy primer para uh, bago natin in patungan ng roof guard. Kulay green kasi ang roof guard na bibili natin. Uh, bago natin ito patungan ng roof guard, ano na siya, uh, naka-epoxy primer siya para matagal lumabas yung kalawang. Hindi kaagad lalabas yung kalawang pag naka-epoxy primer yan. Ayan guys, ito yung, ayan yung konting tips lang sa kaalaman. Sa mga uh, nagtatanong kung magkano tong gilder, ah, ang ganitong gilder, ang bili ko dito sa hardware nito ay eight fifty ang four liters niya, isang galon. eight fifty. May kasama na siyang ano, catalyst. Yan, eight fifty ang isang galon nito. Tapos bibi, tapos yung roof guard naman ang mga gagamitin natin na Boysen, uh, ang presyo naman dun sa tinanong na pagtanungan ko, uh, ang isang balde na. Kasi isang balde ang kailangan natin, marami tayong pipinturahan dun sa taas tapos dito. two thousand four hundred. two thousand four hundred seventy-two ang presyo ng roof guard Boysen. Yun ang gagamitin natin. Nagkambas na ako para uh, pag bibili ako, alam ko na kung magkano ang presyo. Yun guys, sa uh, umulan, hindi natin natapos yung uh, pagpipintura natin ng uh, bubong. Uh, ang kagandahan nga pala dito sa uh, ginagamit natin na pintura, kahit umaulanan siya, hindi siya inaanod. Dumadaplis na lang yung tubig niya, hindi siya kayang anudin. Pero wala man lang siya kahit kunting uh, agos ng pintura na dinadala siya ng tubig. Ayan o, kung napapansin nyo, yung, yung dulo ng pinturahan ko, ganun pa rin. Ah, hindi siya, hindi siya nagkakalat na kung ano pa na mabasa ng tubig, magkakalat, hindi. Hindi siya ganun. Ah, kapit na kapit talaga siya. Iyan ang maganda sa primer epoxy na gilder.